Magandang hapon po sa inyo, Sir Paul Jean Ainle. Oh.
Magandang hapon din po, attorney.
Pwede niyo po bang sa, uh, ikwento sa amin paano niyo po ba nakilala to at kailan kayo naghiwalay?
Nagsama lang po kami, attorney, nung pinagbubuntis po niya yung bata. Tapos naghiwalay na din po kami. Hindi ko lang po masure kung three months or four months po yung baby namin nung naghiwalay na po kami.
Yung bata po as of now, ilang taon na po?
ten years old po.
ten years old.
Coming eleven po, attorney.
ten years old. Habang lumalaki yung bata, nasa poder po siya nung nanay.
Yes po.
Eh, ano po yung naging partisipasyon nyo dun sa pagpapalaki po ng bata?
Bale, since birth po, attorney, kasi simula po nung pinanganak yung, yung anak ko po na yun. Nagkaroon na po ako ng trabaho. Ah, dahil nga po sa medyo bata pa po ako. Yung salary ko po nun, yung nagmamanage po is yung kapatid ko po. Para po ibigay po lahat ng needs ng anak ko po, since birth po. Yun po yung ano.
Okay.
Bale, hindi na po ako, simula po kasi nung naghiwalay kami nung dati niya, yung nanay po ng anak ko, wala na po kaming commu- communication dalawa. Kumbaga, ang nakikipag-communicate na lang po sa kanya before is yung mother ko at saka yung mga kapatid ko po para ibigay po yung sustento ng bata po.
Hmm. Kayo po ba ay nagbigay ng suporta habang lumalaki yung bata?
Opo.
Okay. Kayo din po ba ay kahit papano binisita nyo man lang, nakikita nyo pa rin po ba yung bata habang siya po ay lumalaki?
Opo, binibisita ko po kaso may mas madalas po yung pagkakataon na pinagdadamot po nila sa akin yung bata.
Ayaw ipakita.
Ah, hindi, ayaw po ipahiram, ayaw po ibigay, ayaw po ipadala sa bahay namin, sa poder ko po. Napakahirap pong mangyari nung ganong pagkakataon.
Okay. Yung paghihiwalay nyo po ba ni, ni Madam, hin- naging masalimuot po ba?
Sa akin po kasi, attorney, wala naman po talagang diferensya eh. Eh, hindi ko lang po maintindihan kung bakit po siya nagiging ganon at pinagdadamot po sa akin yung bata until now. Hindi ko po malaman kung ano po talaga yung totoo niyang dahilan.
Okay.
So nalaman ko po dun sa teacher niya before nung grade three siya na simula grade two daw po pala until, hindi ko lang po sure ko until now, is kasama pa rin siya sa feeding program na pagkakaalam ko kapag sa eskwela po na public school, eh, once nakasali ang bata sa feeding program is malnourished. Kung hindi po ako nagkakamali, attorney, kasi hindi naman po sila mapapabilang.
Yes, yes. Okay. Uh, ten years old na po siya. Kilala po niya kayo bilang tatay.
Opo.
Okay.
Opo, attorney. Alam naman po niya na ako po yung tatay po niya.
Ang gusto niyo po ba na mangyari ay maibigay po sa inyo yung kustodiya ng bata?
Kung sa akin po mas mapapaganda yung bata, sa akin na lang po. Yun po yung pakay ko talaga, attorney.
At sa tingin po ninyo, ma- mas maibibigay mo yung pangangailangan ng bata, mas maibibigay mo sa kanya yung magandang pagpapalaki.
Opo, yung tunay na pagmamahal, Mike.
Okay. Ba-
Bale, attorney, simula po nung nagkaisip na po yung bata, uh, ano ko na lang po, estimated ko na lang po, mga eight. Simula po nung eight years old siya, ayaw na po niyang tumanggap talaga ng pera galing sa amin. Kumbaga, yung sustento po namin, bin-, uh, ginawa na lang po namin kinds, yung mga needs na lang po niya. Ayaw niya na pong tumanggap ng pera dahil nga po, kinukuha lang din naman daw po sa kanila at hindi naman po niya na- nagagamit.
Magandang hapon po sa inyo at salamat ha sa pagpunta po dito.
Magandang hapon. Yes po. Magandang hapon po. Sabihin po natin, sige po, underweight yung anak ko. Natural po na maging underweight dahil syempre po, nagbibinata na rin po yung anak ko. Active po sa school. Tsaka po, nung sinabi nila na may sakit, ilang araw nang nasa kanila. Bago ho na, na nalaman ko nga ho na nasundo, ilang araw na din po. So, hinayaan ko po dahil hindi rin naman po pinaalam, hindi po pinaalam sa akin o kahit kay mama na nagsabi sila na susunduin. Wala pong pumayag. Katulad kung may, kasundu- may kasunduan kami, Friday ng gabi po, hapon, pagkatapos ng school, susunduin. Nagkaroon po kami ng ganong kasunduan. Pero hindi rin naman po yun nangyari na laging ganon. Kasi po, sila din naman po, kumbaga, kukunin o susunduin lang nila yung bata kung kailan din po nila gusto. Ganon din po yung sa sustentong sinasabi niya po.
Mm.
Ever since naman po, hindi ako humihingi ng pera. Hindi ako nakakatanggap ng pera na sustento po talaga. Um, nung nag eight years old yung anak ko, doon po kasi yung, yun po yung naging kasunduan na yan po. Uh, nagkaroon po kami ng kasunduan dyan, yan po. Wala po kasama sa ka- kasunduan about sa sustento. Hindi po ako naghabol. Nagpa-B P O po ako noon, Barangay Protection Order. Kasi nga po, nung sa kasunduan na yan, kaya, ako, kaya kami nagkaroon ng ganyang kasunduan kasi nga po, sinundo nila yung anak ko. Nalaman kong in-enroll nila sa ibang school, pumapasok po sa ibang school. Kaya po talagang pinush ko po na ma- makuha ko nun yung anak ko. After nung B P O na po na yan, na final ko po, nandun na po sila agad sa school. So talagang ako po talaga, syempre mababahala ako, parang talagang gusto nilang kunin sa akin yung anak ko. Kung hindi po ako, wala po akong kakayanan na isustentuhan yung anak ko, alagaan yung anak ko, nagtatrabaho ako. Kaya ko pong, nabubuhay ko po yung anak ko, nagtatrabaho ako. Kasi nga po, para sa anak ko, ako po ang nag-enroll, ako po nagpapakain, ako po ang nag-ano po. Ang sustento po nila, sabihin po natin, sige po, nagbibigay ng sustento, pambaon po, grocery, isang box ng sesto, mga biskwit, chichirya, pansit canton, delata.
Okay, in kind basically yung binibigay po sa sa inyo.
Yes po. Yun po eh, kung kailan din po nila gusto. Sabihin na natin sa isang buwan, isang beses, dalawa.
So, ma'am, ang ang sinasabi po ninyo, hindi po totoo na napapabayaan yung bata.
Hindi naman po.
Okay. Una sa lahat, meron na rin- meron na po palang naging kasunduan.
Meron na po, attorney. Bale, hindi po siya isang beses lang.
Okay.
Pagkakaalam ko po, dalawa o tatlong beses na po kami nagkaroon ng kasunduan. Hindi naman po kasi nga nasusunod.
Eto ha, yung kasunduan na yan, nakalagay na po ba dyan kung yung kailan kayo pwedeng bumisita?
Wala po.
Wala naman po.
Wala.
Wala po.
Okay. Pero, ma'am, nire-recognize nyo naman po na pwedeng mabisita nung tatay yung anak po niya.
Siya po kasi talaga po, hindi po talaga siya bumibisita sa amin.
Ah, okay. Sir, bakit naman ganon?
Ang ano po, ang sumusundo lang po palagi, ang lola or yung kinakasama niya po ngayon.
Alright, alright.
Ako po, nandun lang po ako sa sasakyan. Hindi lang po talaga ako marap sa kanila kasi ayoko na nga po ng communicate.
Baka magkagulo pa.
Ah, po, hindi na po talaga ako bumababa ng sasakyan.
Ganon. Well, naintindihan ko naman po kung ganon yung, yung sitwasyon, no?
Mm.
Pero kung meron na rin pala kayong arrangement patungkol po dyan, eh bakit hindi siya nasusunod?
Hindi nga po kasi nila pinagdadamot nga po kasi nila sa akin yung bata eh.
Hindi ko pinagdadamot yung
Hindi.
Kapag ka nagpapa...
anak ko.
Attorney, yung sinasabi po niya na hindi ko po pinaalam yung bata at nilipat ko na po ng eskwelahan. Alam po ng bata yon. Ah, araw-araw po dinadaan ko po siya doon sa kanila kasi galing po akong Bulacan, sa Caloocan po siya pumapasok, hatid sundo ko po yung bata. Kasi ayaw nga po umuwi sa kanila. So every time na uuwi na po yung bata galing sa school, susunduin ko na galing sa school. Dadaan ko sa kanila, alam po nila yan. Sila na po ang bahala kung hindi po sila mag- magsasabi ng totoo. Dinadaan ko po para ipaalam yung bata. Ayaw po umuwi ng bata, kaya sa akin po ulit sumasama. Kaya napag-decidean ko po na gano'n na lang kasi nalaman ko rin naman po sa eskwela, yun din po yung time na nalaman ko na yung anak ko po pala eh kasali sa feeding program. So ang pagkakaintindi ko, once na ang bata kasali sa feeding program nga po, gaya po na sabi ko kanina attorney, ay malnourished po yung bata kasi meron naman silang B M I para mapasali sila doon.
Kasi yung po ang sinasabi niya po na ayaw po ng bata umuwi. Well, actually po ah, yung bata po, pagka umuwi po sa amin, sa totoo lang umiyak po. Ayaw niya po sa tatay niya. Ang sinasabi po ng bata, hindi naman po ako, la- hindi naman po ako mahal ni Papa, sabi niya ni Daddy. Ang minamahal niya lang po yung dalawa kong kapatid, di niya po ako niyayakap yung dalawa ko lang kapatid. So paano sasabihin ng bata na ayaw sa amin? Kung talagang ayaw sa amin ng bata, eh di sana nasa kanila. Kasi yung ganito, yung sinasabi po niya na pinagdadamot namin yung bata, abi nasa Tagaytay sila. Kung saan sila namamasyal, nandun yung bata. Asan yung pagdadamot na sinasabi niya?
Attorney, ang pinakapunto ko po rito, kagaya nga po niyan, may dalawang anak na po ako. Kung tutuusin po, attorney, doon po ako sa yung realidad po. Bakit ko po hahabulin pa yung isa kong anak kung nakikita ko naman pong maganda yung buhay sa kanya? Magulang po ako eh. Yung dalawang anak ko po maganda po yung kinakalakihan. Kaya hindi ko lang din po matiis na nagiging kawawa po yung anak ko eh. Kung okay naman po sa kanya, bakit ko pa po pipilitin kunin? Eh meron na rin po akong other priorities. Dalawa na po yung anak ko. Kumbaga, yung reality po, dagdag isipin lang po siya sa akin, dagdag gastusin. Bakit ko pa po pipilitin mapunta sa poder ko? 'Di ba? Kung nakikita ko naman pong okay sa kanya, kaso hindi ko po matiis eh. Kasi nagi- nakikita ko po nagiging kawawa yung anak ko sa kanila eh.
These things, alam nyo na pag-uusapan yan. Okay? Kasi sa totoo lang ha, pag batas lang po ang uh, umiral dito sa sitwasyon po ninyo. Actually, yung batas may sagot na eh. I understand, hindi naman po kayo kasal, sir. Kanina tinanong ko, pag hindi kasi kasal, yung mother ang merong custodial and parental authority over the over the kids.
Alam ko po yan, attorney. Apo.
And pag sinabi nyong nasa kanya yung custody at parental authority, yung mga desisyon, ayon sa batas, nasa nanay. Kaya hindi nyo po pwedeng i-enroll lang sa ibang paaralan yung, yung bata uh, na walang approval nung, nung nanay. Pero hindi ko naman kayo tinatanggalan, no, ng karapatan dyan. Lalo na pag sa tingin po ninyo, eh napapabayaan yung bata, eh dapat lang din naman na ang tatay eh mag-intervene.
Okay, no? Pero in this case, sabi naman ni Madam, una, nakakapag-aral naman yung, yung bata, no? Eto, mer- meron po kayong present sa akin na medical certificate na yung bata nga is underweight, okay?
Meron din pong
Eh yung yung underweight na yan, pwede niyo namang pag-usapan na lang. No? Bigyan natin ng ano, ng nutrition plan yung yung bata, no? Kung ano yung mga kailangan niya pagkain, pwede namang pag-usapan, yun ang ibigay natin. Kung ayaw po ninyo na, na pakainin ng junk food or unhealthy foods yung yung bata, eh di ilagay natin diyan sa kasunduan.
natatakot nga po yung bata dun sa lola. Kasi nga po sinasaktan po niya. Kaya nga po ako napunta rito. Ang hiling ko po talaga, attorney, ma-background po kaming dalawa, ma-assess po kaming dalawa kung anong klase po akong magulang, anong klase siyang magulang, at anong klase po siyang lola.
Napakahirap.
We will do that, no?
Mm-mm.
Definitely gagawin po natin 'yan, no?
Para mapatunayan po, attorney.
Kasi ka- ka- kami po dito sa studio, hindi kami kumakampi sa nanay o sa tatay. Ang sa amin dito sa studio, kung ano yung makabubuti sa sa bata, okay? Yun po, no? Yun po yung ipapatupad po natin. Eh kung ang eksperto ang magbibigay ng opinion, sasabihin na mas mabuti na co-parenting kayo, mag-agreement na lang, eh ba't na, di natin gawin yon?
Po.
Asan po ba yung bata ngayon?
Nan- nandun po sa, sa amin po, iniwan ko po sa tita ko.
Sa inyo? Okay.
Nag-message po si yung kinakasama niya po. Nakikiusap sila na magstay muna sa kanila ng isa pang linggo para yung mabantayan po yung pag-inom ng gamot at pagkain para po, um, yung intervention po para sa pag ma-monitor po yung ano po.
Yes. Ma-monitor. Oh, okay.
Yun po. Hindi nga po kasi ako pumayag. Nag-V A U C po ako sa amin. Tinawagan po sila nung V A U C yung number. Ang sabi po nila nung una sa V A U C, four P M after graduation. Ibabalik yung bata.
Pero hanggang ngayon, yung bata po ay nas- nasa kanila pa rin.
Kahit anino po, hindi ko pa nakikita po.
Hindi, kailan nyo ba huling nakita yung anak po ninyo?
Last week pa po, twenty-three?
Last week. Opo.
Nasa inyo po yung custody. Bakit hindi nyo po agad nalaman na may ganun ng sitwasyon yung bata? May sakit ng ganun, hindi nyo, hindi nyo na-monitor, hindi nyo man lang binigyan ng time na ipa-check up yung bata. Ilang beses na dumadaing sa inyo yung bata, hindi nyo binibigyan ng pansin.
Andali lang.
Tsaka nyo lang malalaman kung kailan kami na. Kami na yung nakapagpa-check up sa bata, di ba?
Alam mo muna.
Kami na yung nakaalam na may sakit. Tapos tsaka nyo aakuin kunyari na kayo ang magpapagamot, di ba? Doon tayo sa totoo. Ano ba talagang gusto nyo? Bakit ayaw nyo ibigay sa akin yung bata? Eh ang hangad ko lang naman dito, mapaganda yung bata.
Oh.
Ngayon darating kayo dito para kayong concern na concern, di ba? Nasa inyo yung full custody. Pero makikita mo yung bata, ganun, di ba? Tsaka lang kayo magiging concern kunyari kung kailan nakagawa na kami ng action.
Sasabihin mo, may sakit ang bata. Sa poder namin, hindi nagkakasakit ang bata. Eh sa poder nyo nagkakasakit. Ilang beses nyo na bang napa-ospital yung bata yan? Dahil laging sumasakit ang tiyan. Ping sa poder nyo nagkakasakit.
Ta, tama po ba yung sagot nyo?
Sa, oh, tanyo ah, sa Qualimed po. Ay, Qualimed ba? Skyline. Ilang taon ba yung bata nung na ano lang pala, ah, umutot lang po, dalawang libo. Eh, sinumbat sa amin, utot lang pala ng bata. Kasi po, hindi talaga <clears throat> namin napapansin na nagkakasakit ang bata.
Wala.
Gawa nga po, pag sa poder namin, eh, hindi naman po nagkakasakit talaga.
W.
Tama bang isasagot mo yan? Doon sa kinakasama ko na kaya po kami nakapagpa-check up, na pansin po namin tuwing makakakain po yung bata ng medyo, medyo full, lagi po siyang namimilipit sa sakit, kaya nakapag-decide na po kami na Ipa-check up.
Ipa-check up.
Sinabi po sa kanya, sinabi po sa kanya, tama po bang isagot niya? Eh kaya sa amin hindi sumasakit yung tiyan niyan eh, kasi hindi naman niya kumakain ng madami kaya hindi ko yan pinapakain ng madami. Kasi para hindi nga sumakit yung tiyan. Isipin mo, alam mo nang sumas...
Eto ha.
Di ba may sumasakit sa apo mo?
Eto, no, uh, alias Boy, kamusta ba yung sitwasyon niyo, niyo po ngayon?
Okay lang po.
Okay ka lang. Uh, hindi naman sumasakit yung tiyan mo ngayon?
Kanina po.
Kanina. Pero may, may gamot ka naman.
Opo.
Ininom mo naman yung, yung gamot mo?
Araw-araw po.
Yan, very good ha, very good. Pero uh, gusto ko lang malaman ha, ikaw ba, happy ka ba dun kay mommy?
Hindi po.
Hindi. Ah, kay daddy?
Opo.
Okay, okay. Sige, uh, babalikan ka namin mamaya, kakausapin ka namin dyan ha, Toy ha. Una po sa lahat, no sir, uh, ma'am, uh, when it comes to custody, batas po ang may sinasabi diyan, no? Umiiral, definitely, no? At pag hindi po kasal ang partners, ang sasab- ang sabi po ng batas is lahat ng custodial rights and parental rights, ibig sabihin yung karapatang magdesisyon, nasa nanay. Ano ang partisipasyon ng tatay? Well, the, the father can visit yung, yung bata, no? Pero ang tanong is, absolute ba yan? Wala na po bang paraan na, na, na matanggalan si mommy ng custodial rights, ng kanyang parental rights? Of course, hindi po absolute yan. Pag napatunayan po na yung nanay, for example, was negligent, naging pabaya, o di kaya yung best interest, no, yung pinak, yung mab- ikabubuti ng bata ay hindi na masaserve kung siya ay mananatili sa, sa nanay, ang korte po ang magdedesisyon kung sino dapat, okay? Kanino dapat. Usually yan, kung hindi qualified yung, yung or competent yung mother, ibibigay po yan sa lola, maternal grandparent. Eh kung hindi rin competent si, si lola, doon na po magdedesisyon yung, pwede na po magdesisyon yung korte. Eh baka naman sa pagkakataong ito, bigyan na natin ng pagkakataon yung tatay. Okay? Pero definitely, korte lang po ang magsasabi nun. Yung sinabi ng bata, no, kung may preference si bata, mas gusto ko kay tatay, hindi rin po yung bata ang magdedesisyon, ha? Korte rin po ang magdedesisyon. Kasi at this point, syempre, musmus pa lang yan eh. We cannot allow na yung bata, ten years old, will already decide yung future niya at this level, especially na komplikado yung, yung issues. Ang nakikita kong pwedeng gawin po dito, we conduct an assessment. Pero in the meantime, sir ha, in the meantime na wala kang court order, kailangan po yung bata, ibalik nyo po sa nanay. Yung, yung issue, no? I understand, no? Siguro sasabihin mo, pero sir, may sakit yung, yung bata.
Yung...
Kailangan pong ipagamot yung, yung bata.
Hindi... Natatakot na po kasi umuwi yung bata, attorney. Hindi po siya sa akin directly nagsusumbong. Doon po sa kinakasama ko. Ngayon po, ay naikwento na nga po niya kasi lahat. Ayaw na po niya umuwi kasi nga daw po, sa nangyari na to, lahat daw po kasi nasabi na niya. Eh natatakot po siya na baka saktan na naman daw po siya ng lola niya.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Rosa.
Magandang hapon din po, attorney.
Ma'am, uh, pwede po ba naming i-refer sa inyong tanggapan?
Opo.
Let's conduct an assessment, no? Preliminary assessment.
Opo, pwede po. Pwede po silang pumunta dito, attorney. At the same time, pwede rin po i-validate yung nanay ng Caloocan, kasi Caloocan po sila. Caloocan Social Welfare naman po ang mag-assist sa kanila. So yung tatay na taga Pangasinan ng Norte, pwede po kami bumaba doon.
Yes, yes.
Oh.
Or pwede din po sila magharap dito sa office namin. Kasi ang welfare lang talaga ng bata tinitingnan natin. Bagamat may batas na gano'n, pero tinitingnan pa rin natin yung ikabubuti ng bata.
Tama, tama po ha, uh, Ma'am Rosa.
Opo, opo.
I-schedule po namin sa inyo, we will arrange yung pagtatagpo po nila, dadalhin po yung yung bata, and I understand, alam niyo na po no, yung procedure po, mechanism po natin tungkol diyan.
Opo, opo.
May sasamang uh, reporter po ni Senator Raffy by the time that assessment kung sa Caloocan will be will be done to ensure din ha na patas yung nagiging uh, assessment, maprotektahan yung karapatan ninyo, and para matanggal natin yung alegasyon na kinakampiyan yung yung mother.
Ah, Sir Paul Jean and ah, Ma'am Joyce, yan po ay schedule natin. Sa kabilang booth po, pwede natin pag-usapan para maayos po natin kung kailan natin ito isasagawa. Kami po ay nakapag-coordinate na nga po dito sa nakausap natin kanina kay Ma'am Rosa Marcela, as well as yun nga, ang sabi ni Ma'am Rosa kanina is magko-cross-checking with Caloocan C S W D O. Pag-usapan po natin para sa welfare po ng bata. Ano po? Sige sir. And ma'am, sa kabilang booth po muna tayo. And thank you din po Ma'am Joyce and, and Ma'am Christina sa pagpapaunlak po na pagpunta po dito sa studio po ng Wanted sa Radyo.
Pero,